Hi guys. Ayan, pinatraktor na nila dito. Ayan, binilad ko yung ano guys, yung kutson namin. Mga unan din doon ko binilad. So, ayan. Nagagandahan talaga ako dito guys sa kulay. Ayan. Pero yan dito pala, anuhan ko siya ng black gray din. Para mas may design siya baga. Pero mamaya na. Pakakainin ko na muna yung aking mga Junakids. At saka guys, binigyan ako ni auntie ng... Nakita kasi auntie, <laughs> yung kapitbahay namin. Ayan, naliligo sila kasi magsisimba sila ngayon. Dahil Sabado ngayon, simba nila. Kada Sabado yon guys ha. So ayan, nakita ko siya na may bit-bit-bit-bit na ano ba na tawag dito ay na papaya. So sabi ko, baka may isa ka pa auntie. Saan mo nakuha <laughs> eh? Sabi ko gano'n. Nagtanong talaga ako. Sa likod kasi to, tumubo lang to siya. So sayang kasi aaraw-arawhin na, ipapatraktor na kasi nila doon. So sayang, so kinuha ko, ililipat ko dito. So sabi ko, baka may isa pa auntie, bigyan mo ko. Sabi ko gano'n. <laughs> Sabi niya, oh sige, ikaw na lang yung magtanim nito para pag once pag bumunga, share-share na lang tayo. Sabi ko, okay, go ako. Tapos nakita naman ako ng biyanan kong babae. So, ayaw kasi ng mga biyanan ko guys na magtanim ako dito ng marami. Kasi daw maliit lang daw yung garden. Maliit lang daw yung garden. Tapos ano daw, kung ano-ano daw yung mga tinanim ko. Baga like gaya dyan, nagtanim ako ng mga talong or tanglad at ano pa dyan, mga orange, ganun ba. So sabi ko, mga halaman, nag-ano din sila, nag-react din sila sa mga halaman ko. Oh, parang nakikinig lang ako sa kanila guys, pero nagtatanim pa rin ako. Sa tabi-tabi, sa gilid-gilid nga lang ako nagtanim eh. Kaysa naman yung magtanim sila, like gaya nung sayang yung sitaw na tinanim nila tapos inararo na kaagad-agad. Oh, ayun dito yung mga mustasa. Hiniwalay-hiwalay na yung iba dito ni Ama. Tapos yung talong, nagbunga na din ulit siya guys. Ayun na, isa. So saka ko na yan kukunin. Sarap mo hindi pa rin ako nakapagpakbit guys. Yung sa likod kasi dapat, sa likod ng bahay namin, sana dapat eh, ano ako doon guys, parang anuhin ko yung mga tangkay ng mga mais ba. Pero sabi ng biyanan ko, sa iba daw yung taniman ng mais, baka daw mag-react. So sabi ko, magagalit ba sila na ano lang naman nila yan, itatraktor lang din naman nila. Kung hindi, wag mo nang kunin, hayaan mo na yan. Sabi naman ng biyanan ko. Sabi ko, hindi, magagamit kasi natin kapag ka winter eh. Sabi niya, wag na daw. Baka may masabi pa daw yung ibang tao. Mamaya din, mangunguha ako ng lemon ulit guys. Oh.
Gagawa ako ng juice. Timing din, may mga ubo talaga yung mga bata. Alam nyo na, dahil magpapalit na yung weather dito guys. Pa-winter na talaga. Kaninang umaga actually, medyo malamig na. Tingnan niyo yung halaman ko dito, latang-latang. Ayan, tapos din layo. Yung dito meron sana dapat dito. Ah, yun, pero dito meron din dapat yun, pero namatay nga. Ayan. Yung mangga din, nilipat ko din dito. At saka guys, nagano din pala ako ng, pakita ko sa inyo. So ayan, pakita ko sa inyo guys. Nanguha yung, naalala nyo yung ano ko ng malunggay doon sa may palengke. May ano kasi doon eh, sa unang palengke namin. May puno ng malunggay ba. So, kada dadaan ako doon, may nakikita ako na pinuputol na nila yung mga sanga-sanga. Tapos may nakita ako isang sanga na, ay may nakita akong ibang sanga na may tumubo na kaunti na dahon ba ng malunggay. So, ayan. Dahil timing din pumunta nung isang araw. Nung isang araw ba yun? Or kahapon? Na, nung isang araw. Nung nagpagamot yung dinala nila si RJ. Yung biyanan ko kasi yung nag-ano din sa kanila. Pinatawas din kasi nila si RJ. Actually, yung nakasakit si RJ is, magpakita ko guys ah. Dahil guys, ganyan yung itsura natin. <laughs> Nag-ano ako dito dahil mayroong dye na hindi ako pwede makita. Sa inyo malunggay natin. Nag-ano sila ng, nagdala sila ng tatlong sanga na mga ganito. Yung iba, wala, palabas pa lang yung dahon na yun, oh. Tapos alam niyo yung ginawa ko guys, ginaya ko yung sinend sa akin ni Manang na yung baba ng malunggay, nilagyan ko ng Nescafe. Tapos nilagyan ko ng abo para talagang mabuhay ka. Dito ko lang talaga tinanim, no, para hindi siya magalaw-galaw, no. So ayan. So yung mga biyanan ko yung nag-ano na yan guys, na malihog ko sa akong biyanang bayi ba, kay nakabalo man na akong biyanang bayi nga kung asa to dapit ang punuan na tong kamunggay, kay gitudloan lagi nako siya tong nag-uban mi sa tong nay kay isa nga nag-uban mi sa palengke ay sa city dito sa Guray. So gitudloan nako siya kung asa dapit ang punuan sa kamunggay. Mao tong nakabalo siya. Hala, nagbisaya ako. So yun nga, kaya dahil alam ni Ama na saan yung puno ng malunggay, kaya nakisuyo na rin ako kay Ama na baka pwede niyang hingian ako ng tatlong sanga lang. So, hindi naman siguro nila yun gagamitin, itatapon lang naman nila. So ayan guys, at saka yung isa dito ko tinanim. Tignan nyo, may dahon na siya. Ayan na. Ayan na.
Talagang sinecure ko ngayon guys, no? Gaya ng sabi din ni Sis Rose, nalagyan ko ng bato sa ilalim. So, nilagyan ko talaga guys. Sa dito na side, dalawa yung tinanim ko. Tapos yung dito sa may harap din, isa yung tinanim ko. Tapos yung dalawa na wala pang dahon na lumabas. Kasi actually doon talaga lahat nila ipapatanim sa harap ng bahay nila. Sabi ko hindi nga mabubuhay doon. Kasi nga tingnan nyo ba naman yung tinanim ko doon, namatay nga eh. Ayan. So, dito ko na lang talaga <laughs> tinanim para ma-secure ko guys, no? Para hindi na rin siya magalaw-galaw. Ayan o. Tinaktor na nila. Tingnan niyo yung butterfly guys, oh. Ano, sige sila uban-uban, no? Yung mga dahon ng mga puno guys. Ayaw rin, ayaw rin. Hindi ko yan tinatapon. Inaano ko lang siya dyan. Parang iniipon dahil pwede yung panggawin natin pang abono ba sa ating tanim next time. Pangtakip natin sa ating patatas or sa taas ng garlic. Maraming nagsilaglagan ng dahon ng puno. Pinaararo na nila lahat guys dahil kaninang umaga malamig na at mapag na din. Kaya pinaararo na din talaga nila lahat. So, okay na rin yun para malinis. So guys, share ko sa inyo, ano ba nangyari kay RJ? Bakit ba siya nagkasakit or nagkalagnat or nagka-allergy? So, nagtingin si ante, naligo si ante, ayoko siya ipakita. So guys, nagkalagnat daw siya. Ang una guys, nung nagpunta sila sa palengke, dinala, kasi nagpunta sa palengke yung mga biyenan ko, babae at lalaki. Sinama nila yung mga tatlong bata. Ako lang mag-isa dito sa bahay. Tapos pag-uwi nila, nagano daw yung mga bata ng dragon fruits. So bumili yung mga biyenan ko. Tatlo yung binili, 1 kilo din yun, no. Mahal yung kilo ng dragon fruits dito, 400. So 400 rupees, nagbili sila. Tapos uwi dito, so agad-agad na kinain ng mga bata, no. Yung isa, hinati ni Arin at ni RJ. Tapos yung isa naman, hinati ng biyenan kong babae at saka ni Ayman. Ako, hindi naman ako kumakain nun. So, yung mga bata din, first time din nila nakatikim nun, no guys, no. Tingnan niyo yung butterfly nasa paa ko. Nag-aano siya sa paa ko. So, nangyari guys, nung kinain nila, kung kumain na yung mga bata, no. Kasi ang saya na ng mga bata ni Aren at ni RJ. So, hindi rin naman nila naubos guys. Dahil tumikim ako kay Ayman, parang nag-ano lang ako, nagsandok lang ako doon ba ng kaunti lang sa gamit ko yung kutsilyo ba. Hindi, wala siyang ano, hindi siya matamis or walang lasa, tabaang babaga. So, dahil gusto nga ng mga bata, pero si Ayman naubos niya naman yun sa kanya yung kalahati. Yung kay Ari naman at kay RJ, hindi naman nila naubos. Binigay nila sa biyenan kong lalaki.
So, akala ko okay lang yung mga bata, guys. No, wala naman silang, parang wala lang. Okay naman yung mga bata. Pagkagabi nun, guys, pag ano na, mga alas, mag alas 10 na ata. Before mag alas 10, nakatulog na yun si RJ. Nakatulog na siya dito sa may living room namin. Dahil andito ako doon, andito din ako sa living room nagtatambay ba. Gumagawa ako ng mga color paper na flowers, ganun ba. Ang design-design lang sa loob. O, nangyari, nakatulog na si RJ, no. Pagkatapos, eh, nagising siya bigla, tapos tumayo siya, no, umiyak siya, sabay siya katok sa pinto na sa living room. Sabi niya, "Mama, mama," hinanap niya ako. Hindi niya kasi ako nakita dahil pagtayo niya talagang dumiretso sa patalikod, papunta sa pinto ako. Andito kasi ako na side. So, nangyari ganun nga. Tapos si Ayman naman, gising pa si Ayman ng mga oras na yun. Kami dalawa na Ayman yung gising. So, lumay tayo, guys, nag-music yung biyanan kong babae. Ay. Nagano ako ng pahinaan yung music. Dalawang, tatlong beses ako nagsigaw. Hindi man siya, hindi nagsigaw yung parang, ano lang ba, usap lang ba, parang pakihinaan naman po yung music, ama. Hindi talaga, mahina makarinig yung biyanan kong babae. So, yun. So, hindi nga ako nakita ni RJ, umiyak lang siya, dumiretso siya doon sa may pintuan. Si Emma naman, ang bilis niyang tumayo, hinag niya yung kapatid niya si RJ. Gigakos niya si RJ ba? So, nahilom si RJ. Ya karon kay pag-atubang ni RJ, nakita na ko iyang baba. Parte lang hubaga yan diri, guys. Ana na ni, haras ni tupong na diri sa iyang ilong ba. Unya, gihikap na ko ang iyang ulo. Wala na, Bisaya. Malaki, lumaki na yung bibig dito ni RJ. Hanggang parang ano na siya dito sa may ilong niya ba. Burot, ano talaga siya. Lobo talaga ba, ganun ba. Tapos, kinuha ko kaagad si RJ. Sabi ko, "Alika nga dito, RJ, tingnan ko nga yung bibig mo. Ano nangyari nito?" Tapos mapula-pula pa yung dito niya. At pagkatapos, hinawakan ko yung ulo niya. Sa ulo hindi niya, marami yung parang bukol na malalaki, guys. Natakot talaga ako eh, kasi first time yun nangyari kay RJ eh. Tsaka, and actually guys, bago si RJ nagkalagnat, si Arin muna yung nagkalagnat. So, ngayon, kaluyan si Arin, okay-okay naman na ho siya. Pero may ubo. Pagkatapos naman yung lagnat ni Arin, inubo na naman siya. So, ganun talaga dito guys, no, pag magpapalit na yung weather dito, no, pag pa-winter na ganun. So, nagulat kami nung ano, pinakita ko sa biyanan kong babae. So, sabi na nangyari dito, na tingnan niyo yung bibig ni RJ. Timing din kasi lumabas din sa kwarto yung biyanan kong babae. Pupunta siya sa CR. So, nagano ako kay RJ na tingnan yung bibig ni RJ ama, ganun. So, tinignan niya, tapos sa ulo.
Tapos tinawag yung biyenan kong lalaki. Tapos dinala nila sa nagpa-check up. Sinama din si Ayman. So, si Ari natulog naman na ng mga oras na yon. In-injectionan si RJ guys sa puwet. In-injectionan, tapos binigyan naman siya ng gamot. Pagka-injection yun guys, yung sa ulo niya, wala na yung mga bukol-bukol. Yung sa bibig talaga, pagka kinabukasan na yun, mga tanghali, mga hapon ganun. Saka lang humupa yung bibig niya. Pero yung lagnat niya patuloy pa din ho. Kaninang gabi, kagabi lang ho, medyo ano pa siya, medyo malagnat. Mainit pa rin talaga siya. Madaling araw, medyo okay-okay na siya guys. That's hanggang ngayon. So sana nga lang patuloy ng hindi na magkalagnat si RJ ba. So, salamat talaga ako na okay na si RJ. Eh, kasi ang hirap guys eh, pag yung mga bata magkasakit ba. Alam niyo na, ayaw talaga magpaano kay RJ, ayaw baga gusto ni ng biyanan kong babae na kargahin, kahit ano na sinabi para lang lumapit kay ama. Kasi nga ako nagluluto. Kagabi habang nagluluto ako, si RJ naman nandun sa paahan ko, nag-iyak-iyak. So, sabi niya, "Mama, mama," yung ganun sabi niya sa akin. So, wait lang ha. Ganun ko naman. Salamat naman talaga at okay na si RJ guys. Kaya ngayon nakapag ano na tayo, upload na tayo. So, pasensya na ho kayo kung hindi ho tayo nakapag-upload ng mga ilang araw. Si Aren, 3 days din siya nagkalagnat. Narinig niyo yung ibon guys. Ang lakas ng tunog ng ibon, no? Oh guys, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Lalo na po sa mga nagko-comment po. Thank you so much po. At lalo na ho sa mga hindi po nag-i-skip. Thank you so much po. At guys, nakasahod po pala tayo, no? Kahit papaano nakasahod tayo. At saka yung importante lang ho talaga yung binili ko. At alam niyo ba, pagka kunwari nagkasahod ako ngayon, pagka kinabukasan na yung nagka, ano si RJ, nagka-allergy, ganun. So, buti na lang sa sahod ko guys, nakabayad ako ng kalahati sa aming kuryente. Kasi hindi namin nababayaran agad yung kuryente namin. Nakabayad ako ng kalahati, 2,000 yung nabayad ko. Yung bill namin ng kuryente is 4,000, 4,300 plus. So, nakabayad ako ng 2,000, mga ganun. So, at nagtabi ako, yun nga, nagtabi ako ng 1,000. So, timing talaga na nagkaano si RJ. So, buti na lang talaga. Simula naman ng ano guys, nagtatabi-tabi naman ako pag nakasahod ako. Pag medyo ano, pag medyo may extra, marami tayong extra, nakakatabi ako ng 3,000, 2,000, para pang emergency ganun. So, nung sahod ko kasi, nang tabi ko lang talaga is 1,000. Dahil yun nga, bumili nga ako tayo ng mga ganun. Yung importante lang din ho yun ang bili ko. Hindi nga rin ho ako nakabili ng mga prutas eh. Pero okay na rin ho yun. Malay natin next time, 'di ba? Sa sahodan natin. Sana nga ho, makasahod tayo next month.
Oh, guys, please do not skip the ads po. So, hanggang dito na lang muna, guys. Bye-bye po, everyone. God bless us all. Thank you for watching. Bye-bye po, everyone. God bless. Bye-bye po. Thank you.